Pautang.
Ha?
Pautang. <laughs> Pautang. Pautang na. Ah. Kentok. Pautang. Pautang ako. Kami, isa.
Ted. Utang daw.
<laughs> Ha? Kamel. <laughs>
Ted. Utang daw.
Ano ka magawa? Ah? <laughs> Nakauwi na ba? Nakauwi na.
Di pa nga eh.
<laughs> 20? Ah, ano yung 20? Oh, 20.
Ayaw daw.
<laughs> Utang.
Ayaw daw. <laughs> Ayaw daw eh.
Kamel. Utang. Kamel.
Ayaw daw.
Ha? Utang. <laughs> Hindi mo nga kasi bigyan. Nakatunga nga ka dyan. Ah, tara. Tara, papakita ko sa iyo ano, kalapati.
Ayaw ko.
Tara, tingnan mo. Kaganda. Ay, tingnan mo.
Ayaw ko.
Andun nga, kinulong ko doon. Kila Kuya Alex. Naghahanap po kayo ng dancer, kuhanin nyo lang si Nelson. Ayan, Nelson ho, dito sa Sanggalang, San Francisco, Nueva Ecija. Ayan ho. Dancer ho ng Sanggalang yan. <laughs> Ayan. 6'5" po ang height niya. <laughs> Sanggalang. Pag may evento dito sa KC1, yan ho yung kinukuha dancer. <laughs> Yan. Nakikita nyo yan. Dito lang ho sa tabi ng Chikay na yan. <laughs> Yung dancer ho ng KC1 na yan. Ito lang ho sa ano yan. Huwag maghanap po kayo ng dancer, tatawagan nyo lang po ito, Nelson. Yan. <laughs> Ano, yan ho yung dancer dito sa Sanggalang. Pag may kasalan ho kayo, binyagan, tawagin nyo, pwede din ho Cloud yan. <laughs>